Sarap kumain mga kale. At ayan na po ang ating pork belly. Ausok. Alright, ready na nga kami. And did you eat breakfast already? Did you eat kimbap? Morning guys. So, hmm? Kagigising ko nga lang. Labas toothbrush. Tapos naglabas nga kami ng pork belly. Mag-iihaw tayo ng baboy mamaya. So, imamarinate na natin to. Pero syempre, hihiwa-hiwain muna natin siya at masyadong malaki. Matagal maluto yan. So, hiwain muna natin to, tapos marinate natin. Mm, yun na yung pork belly natin. Hiniwa natin ng medyo maliliit. Malalaki pa din yan, pero para mas masarap pagluluto. <laughs> O, marinate na natin. Ay, grabe. Hindi ko pala napindot yung <laughs> record habang nagmamarinate ako. <laughs> So, ayan na. Nakamarinate na yung baboy. Well, basic Filipino marinate lang naman yan. Toyo, suka, brown sugar, paminta, luya, bawang, and banana ketchup. Yun lang po. <laughs> Kamarinate na yung ating lulutuin mamaya. May trabaho ako ngayon Monday pero half day lang. So guys, see you later. Mag-aayos na ako. Tulog pa ang pamilya ko kasi bakasyon naman. So hindi nila kailangan gumising na maaga. Nakaayos na tayo. Let's go represent Filipino blood. <laughs> Ayan. Kadalasan sa video ko hindi ako nag-aayos eh. Pero syempre, pagpapasok tayo sa trabaho, kailangan presentable naman. Ayos. Fresh look. Alright, tara. Pasok muna tayo sa trabaho. See you guys later.
Six hours later.
Okay, tapos na nga tayo sa trabaho. Monday, half day lang. So, uwi na tayo. Tingnan natin kung gising na sila. Man, normally gising na sila. Tanghali na. Hmm. Oo, nagka, naglilinis na si Mami. Ma'am, ba't ka naglilinis? Pwede naman ako maglinis mamaya. What are you saying? What you had yesterday?
I ate kimbap.
Kimbap?
In the middle of the night.
And did you also went downstairs while I'm sleeping?
Yeah, I was eating the eight cookie bread.
The eight cookie bread. Dumating pala sila kuya kagabi. Tulog na ako. Nagising mga kapatid niya yung kumain doon ng kimbap saka ng ice cream. So, ito nga yung dinala nila kuya. Ay, ayan yung dinala nila kuya at nung asawa niya kagabi habang natutulog ako. Ito daw ay tawag. Anong tawag dito, Macy?
How do you know, how do you call this?
King bowl.
Kimbap! So, nagawa sila ng kimbap. Ah, looking good naman pala.
Oh.
Okay, we will try it, we will try it.
Um, Daddy, the, the, Zoe eats the shrimp chips crazy.
Okay, susubukan natin tong kimbap daw na gawa ni Ate Ira.
Shrimps the whole pack and then he
So, do, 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 do we need to eat it just like this or we put soy sauce on it? I don't know.
soy sauce.
You need to put soy sauce on it? Let's try without soy sauce.
Yeah,
Kimbap.
yeah, you can take. I'll get you soy sauce.
Ang laki. <laughs> Mm.
Okay. Um, Daddy, I'll get you soy sauce. Which one is the soy sauce?
Mm. Sarap.
Daddy, which
Good job, Ate Ira. Shout out. Mm. Sarap. So ngayon nga, pupunta na natin si Mami sa ospital. May check-up siya kanina. Kaya pumunta siya. Kaya lang hindi ko siya pwedeng samahan. Gawa, alagaan ko tong mga to. Ngayon patapos na siya, pipick upin na namin siya. Tapos dadalawin namin si Tita kami, yung kapatid kong bunso. Kaya let's go. Alright, ready na nga kami. Ang gaganda naman yung dalawa niyan. Let's go, girls! Ayan na nga si Mami, na-pick up na natin dito sa Gasthuisberg. Oh, yeah. Who's sleeping? Who's sleeping? <laughs> Nakanga, nakahanganga pa yan. Michelle, can you put this there? Ah, yung hyper kanina, nakanganga pang tulog. Oh. Okay, punta na tayo na Tita kami. Hi, Apum. You're so pretty. Can I see you? Are you wearing your sunglasses? Yeah! <laughs> So, ayan, papunta na nga kami kay Tita. Tita kami. Na si Ate Macy nangunguna na dun. Okay, nandito kami kina Tita kami. Hi, Tita kami. Masakit? Oh, be careful, be careful.
Little bunny
The bunny is here. Ah, okay ito.
in Cambia.
Oh, don't, don't sit on Tita kami. She got ouchie diki boom boom.
Actually,
Ayan, dumating na din si ate.
He can climb?
Ah.
No.
Pinagma pinagmamalaki ni Bayaw ang kanyang Greek salad, which is really good.
Yeah, I like it.
Good job, Tito Kenneth.
Feta, feta cheese.
Ah.
Kahapon may ano pa, tinapay. That is geen brood meer zeker.
Mm.
Ah, it's okay, it's okay.
I like it.
Yeah.
Ang whole salad ni Tito Kenneth.
With the onion is good.
Hmm, approve.
Cookie was angry while we were walking.
Where are you taking me?
Huh? Mm. Maar ik dacht, ik zal hem in de, in de zak steken, maar dat is toch niet.
Dala ni pamangkin yung pusa nila pero nakatali. Nakakita ng pusa na nakatali. Dito. Hmm. But let's not let's not show Asha because Asha mm, doesn't like to be in the camera.
I wanna fly my kite.
Only the cat. The cat can go to the camera.
Meow.
Hi, ming, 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 ming.
That's fine if I'm in the camera. I just hate when I'm eating and people are watching.
Wait, put them
Ah, you're fine now in the camera. Okay.
Only with the
Can you say show that the, the cat is with the Leban?
See?
I love this.
Baby pa kasi yan, baka lumayas. <laughs> Okay, nakabalik na nga tayo dito sa bahay. Handa na natin yung ating ihawan. At iihaw na natin tong ating pork belly panghapunan. Ayos, magagamit na naman natin tong ating ihawan na gawa sa bakal. <laughs> Alright, mainit na ang grill natin.
Malalim.
Handa na din ang ating sasalang.
Mabra siya ng mainit.
Dumating na din sila kuya, saka si Ate Ira. Siya yung gumawa ng kimbap boom boom.
Kimbap.
Meron pa, mamaya kakainin namin. Ano ba tawag doon?
Kimbap po.
Oh, kimbap sabi sa'yo eh.
Also before. You wanna borrow it?
Yeah.
That's
You
Yun oh.
Ooh.
Yeah. When I was your age, I already doing that.
Uh, can, can you give me
Yeah, I will give it to you.
Oh, ang sarap.
This happens when I go
Disney. Ang bango ah.
Eh.
<laughs>
At ayan na po ang ating pork belly. Mausok. Alright, dito kami sa labas kakain. Gawa. Kahit papano, maganda pang panahon. So ayan nga ang ating pork belly, ang ating ensaladang talong, at ang ating boom bap bip bap. Kimbap. <laughs> Siyempre may wine tayo.
Ha?
Yan si Kuya Yunil, si Ate Ira yung may gawa na itong kimbap. Yan, yan yung may gawa ng kimbap. Kimbap bop. Um, natin kung okay ba yung luto natin. Kung matigas ba, maganit, o malambot. Hmm.
That's my food already.
Lasang barbecue.
King Bimbo.
Kim Bimbo. Ay, kita niya.
King, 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 King Bob.
Um. Pag masarap ang pagkain, happy-happy si Ate Macy.
You know this? King, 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 King Bob.
Kim, Kim, Kimbap. Teka lang.
Um, kain na na ang Cirdiz Family.
You know you can use
Hahaba ng kamay. Oh.
No.
Kumpleto uli kami. Sarap kumain pag kumpleto ang pamilya.
Smakelijk.
Smakalek. Oo nga, kanina pa ka.
Kaya pa nagpapatak.
So, yan po ang plating natin. Mm, enchilada pa, pork belly, and kimbap. Puro kanin ah. <laughs>
Kala ko yung bit-bit ni Willow yung ano ko, tsinelas.
Konting-konti na kami nabubusog, oh. Whew!
Bumabagal ng uwi eh.
<laughs> Bumabagal na kanina dahil ang bibilis niya, dahan-dahan.
Agaw pa ng sandok kanina.
Pagkakain, trampoline, later you're gonna puke, ha?
I won't. I just do exercise.
You won't. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw. Ah, sabi nakain, nasubo, nanguya. Patay kang bata ka.
Don't disturb me.
<laughs> Bubuhos ko ang buong puso ko. Matagal lang hindi nakakanta no, no?
Hindi.
Hindi.
Nagbibidyo okay kami.
<laughs> Lagi pala sila nagbibideo ka. Dun, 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 dun. Ayan, nagpapababa na sila ng kinain, nagpapagpag. Ganyan, <laughs> papagpag.
Pag, pag,
Pagpag! Totoo it's. Alright guys, busog na kami. Medyo nakainom na din ako. Si Eunice, si Ate Ira, si Mami, si Ayla, ayun, kinukulit pa din yung aso namin. Si Ate Meishi, syempre nakatablet. So guys, kami nga uli ang Cirdiz Family.
Ay, ito sis. Gigil na naman.
Don't forget to hit that like button and subscribe to follow and support our channel.
Yung mukha ni ano, ni Milo parang
Salamat po sa pagpanood. Kung hanggang ngayon ay nanonood pa din kayo. If you want to see more of this kind of video namin, i-click nyo lang tong link na ipopost ko dito. So meron kaming sangyupsal. Sangyup? Anong tawag?
Aba, samgyupsal.
Sangyupsal uh, video na nagkakainan kami. Tapos meron din tayo ng steak. Hindi sila kasama doon sa steak.
Mhm.
Sisi sila, sisi. <laughs> Alright guys, salamat. See you guys next time.